Saka, ano bang problema nyo kung pinaslang ang mga drug lords na yon? Di ba dapat magiging issue yan kung panay inosenteng tao ang mga napapaslang na yon?
Tama.
Kaso hindi naman, di ba? So tingin ko napaka-irrelevant talaga ng investigasyon na yan. Unless na lang nasa panig ng mga drug lords, pushers, users, and criminals ang ating pamahalaan. Manood kayo sa mga balita. Di ba marami na namang inosenteng tao ang mga nabibiktima ng mga kriminal? Di ba dapat yan ang inyong mga iniimbestigahan? Kaso di ba wala kayong pakialam? Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin ang galawan ng Bangag Administration para ang budget proposal ng Office of the President ay hindi na ma-question. So yun po ang sneaky move ni Bangag. Talagang sinabay nila sa hearing kay Alice Guo para wala ng question. Lusot na lahat ng corruption nila eh, no? Alang hiya talagang Bangag Administration to eh. So ngayon naman guys, magkokomento po tayo sa script reading session ng Kongreso ngayon tungkol sa investigasyon sa pagkakapaslang daw sa mga Chinese drug lord na pinag-utos daw ni former President Duterte. So without further ado, let's do this.
Ah, Tata, pwede bang ah, pakibasa mo ulit yung ah, number twenty-eight, twenty-nine at number thirty ng affidavit mo dated nung August twenty-one yata? Comsec, can you please give a copy to ah, Tata? Pakibasa mo at para marinig ng ating mga nanonood sa ating ah, bansa at ah, sa ating mga kongresista.
What? Teka lang ah. Only in the Philippines lang ata to ah. Na yung mga magtitistigo pagbabasahin ng mga script nila in the past hearing. Saan ka nakakita ng ganito? Ano yun? Para walang discrepancy sa mga statements nila? Para masabi niyong factual ang mga statements nila? Ganun ba yun, boss? Talagang komedyante itong mga to eh, no? Sa bagay, they are establishing their narrative, eh, no? Malamang walang opposition dito, kaya walang mag-check kung ang mga testigo ba na to ay nagsisinungaling. Ay nako.
Tama.
Ganito na ba talaga tayo sa Go Este Bagong Pilipinas ng Bangag Administration?
twenty-eight, twenty-nine po.
Opo, twenty-eight, twenty-nine, and thirty.
Habang naglalakad kami, papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nak- nakita ko na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe yung ginawa, ginawang dinuguan.
Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente.
That is number twenty-nine po. Number twenty-nine po to, no? Sige po, tuloy po.
Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte. Dahil pamilyar ang boses niya. Number thirty. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si Presidente Duterte.
Salamat, uh, Tata.
Wow, nagbasa lang si Kuya. Legit na script reading session talaga tong investigation na to eh, no?
Ngayon, nandito na po ang ating uh, Colonel Padilla. Colonel Padilla, sa iyong sinumpaang salaysay, maaari niyo po bang basahin ang number four at number six ng supplemental affidavit mo? Comsec, could you please uh, give him a copy so that he can read?
Grabe, no? Ang sabi, maaari niyo po bang basahin? What the f***, diba? Hindi ba pwedeng maaari mo bang isalaysay muli ang mga sinabi mo sa nakaraang hearing? Di ba dapat ganun? Kaso wala eh. Nasa isang side nga lang pala lahat ng eh, este, tao dito. Kaya panay pabasa lang ang mga abno na to. No?
Yes, uh, Your Honor, Mister Chair. Uh, dito po sa aking affidavit, uh, babasahin ko po. Pinapatotohanan ko ang sinabi ni Tata na nung papunta kami sa investigation section, ay tumawag, ay tumunog ang cellphone ko at ito ay sinagot ko. Ang tumawag sa akin ay, ayon sa boses, ay dating President Rodrigo Roa Duterte.
Sandali lang ah. Ano sabi niya? Ayon sa boses? So hindi ka sure, boss? Di mo chinek kung anong pangalan nung tumawag sa'yo? Ayon daw sa boses eh. Oh, wag aanga-anga para hindi halatang scripted ang pinapagawa sa inyo ah. Baka mapansin namin. Ayon daw sa boses ang putragis. Hindi sure?
At sinabing congrats, Superintendent Padilla. Job well done, pero grabe yung ginawa, ginawang dinuguan.
Wait, wait, wait. Ano daw? Dinuguan? Kayo naman eh. Pinaslang nyo na, kinuha nyo pa talaga ang dugo nila para ilagay sa dinuguan? Di na lang kayo namili sa palengke ng dugo ng baboy, mga boss. Kayo naman talaga. Ano pala yan? Dinugo ang Chinese Lord? Itong mga taong to eh, no?
So, Colonel Padilla, ngayon binasa mo yung sa iyong salaysay na number four and six. Ngayon, inaamin mo na ngayon na totoo ang mga sinasabi ni Leopoldo Tan alias Tata na tinawagan ka ni Presidente Duterte pagkatapos patayin ang tatlong Chinese. Colonel Padilla?
Yes, Your Honor, as uh, the voice I've heard over the phone.
Oh, yan na naman po ang statement of uncertainty ni Superintendent Padilla. Yung word na as the voice I heard over the phone. So meaning, hindi po siya sigurado. Hindi confirm. Kasi bumabase lang siya sa boses. Di siya sigurado. Kasi as the voice he heard over the phone eh. Di ba? Di ba dapat yes, Your Honor lang, di ba? That is a certain statement na sure siya na si former President Duterte ang kausap niya. Di ba? Pero kung isasama mo sa statement mo ang as the voice I heard over the phone, you are not sure kung si former President Duterte yon. Puta, para akong abogado ah. Naktanto ko. <laughs> Ano ba naman yan? Sino ba ang gumawa ng script nyo? Halatang scripted dong. Yun yung loophole sa circus nyo mga boss. Ako naman magsasabi sa inyo. <laughs> Ano ba yan?
Inaamin mo din, inaamin mo ang lahat na ito ang nagsabi, ang sinabi ni Jimmy Fortaleza last hearing na nagkausap kayo ni Colonel Garma.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Yan, ganun dapat ang sagot. Yes, Your Honor, Mister Chair. O, di ba? Sigurado. Diyos ko Lord naman. Next time, pag kumuha nga kayo ng mga kasabwat yung marunong umarte, ha? Dapat may background sa teatro. Para di aanga-anga, okay? Yung mga to, napaghahalataan tuloy, no?
Inaamin mo din na nagkausap kayo ni Colonel Leonardo na sinabing patayin nila ang tat- tatlong Chinese national.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Ngayon, meron akong huling tanong sa iyo, Colonel Padilla.
Naks, mukhang ito na yung finale question ah. Ano kayang itatanong ni Congressman Dong Gonzales? Mukhang matinding question to ah. Game, game.
Pag nag-uusap po kayo ng dating Presidente Roa, Rodrigo Roa Duterte, through personal na telepono ba ang dating presidente ang pinagtatawag nyo o may iba pang telepono na ginagamit nyo? Ano ang ginagamit nyong telepono?
Putrags, yun na yun? Akala ko ba naman yung mga question niya eh, saang lugar matatagpuan ang Davao Death Squad? O kaya ano pa ang mga illegal activities na nalalaman mo na pinapagawa ni Mayor Rodrigo Roa Duterte? Yung mga ganong question ba? Diba? Anak ng toko. Putis, ang tinanong mo lang kung anong ginagamit nila for communication ni P R R D. Diyos ko Lord naman. Sana chinat mo na lang.
Uh, during that time, uh, I have my cell phone, Your Honor, Mister Chair. Personal.
So, sino ang hindi ba nakarehistro yung telepono sa iyong uh, pagtawag nung nakareceive ka ng calls?
In, hindi po.
Pucha, akala ko itatanong pa talaga kung anong model ng phone eh. Saka anong nakarehistro ang tinatanong mo kong? Eh twenty sixteen pa lang yun. Wala pa pong SIM card registration ng mga oras na yon. Okay? Taong to kung ano-anong question ang tinatanong eh, no? Ano ba yan?
Well, anyway, uh, Mister Chairman, uh, yun lang po ang gusto kong malinawan at least. Uh, last hearing kasi, tinatanong ko po ito, nag-interject po si Congressman Fernandez for the executive session. So ngayon po, malinaw na po sa ating taong bayan at sa ating mga kasama dito lahat at nanonood sa buong Pilipinas at sa buong mundo. At ito po ay narinig nating lahat. I rest my case, Mister Chairman. Thank you.
Wow, meron pang I raise my case. Ah? Mga bagsakan eh, no? So confirm na si P R R D nga po ang tumawag kay Superintendent Padilla, di ba? Ayun yan, kay Congressman Dong Gonzales, di ba? Wow, palakpakan natin mga idol. Palakpakan natin sila. Nalaman na natin ang totoo. Woo! O tapos, drug lord yan, anong paki namin dyan? Alam po nating lahat na the world is better off without them. O tapos, alam nyo, kahit kanino nyo itanong, irrelevant ang circus investigation na to. Kailan pa nangyari yan? Di ba twenty sixteen pa? Ang tagal na yan mga boss, move on. Unless na lang, barkada niya na bangag yung tatlong Chinese drug lord na yon. Saka bakit nyo pa binuksan ang investigation about allegedly killing a Chinese drug lord sa Davao Prison noong twenty sixteen? Anong year na ngayon? twenty twenty-four na mga boss? Panay expired na ang mga issue nyo, wala na bang bago? Saka, ano bang problema nyo kung pinaslang ang mga drug lords na yon? Di ba dapat magiging issue yan kung panay inosenteng tao ang mga napapaslang na yon? Kaso hindi naman, di ba? So tingin ko napaka-irrelevant talaga ng investigasyon na yan. Unless na lang nasa panig ng mga drug lords, pushers, users, and criminals ang ating pamahalaan. Manood kayo sa mga balita. Di ba marami na namang inosenteng tao ang mga nabibiktima ng mga kriminal? Di ba dapat yan ang inyong mga iniimbestigahan? Kaso di ba wala kayong pakialam?
For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.